Good morning everyone. This is again Professor Vincent Torre Bongolan. Ayan, so pag-usapan natin ang tungkol sa maanomalyang flood control project. Sino nga ba ang dapat sisihin? Sino ang nasa likod ng napakalaking anomalyang ito? No? Ito po kasi ay masasabi o matatawag nating economic sabotage sapagkat pinondohan ito ng gobyerno na kung saan ay nabaliwala lamang. Kaya pansinin ninyo mga kaibigan, kagabi, umulan. Ilang minuto pa lamang ay baha na kaagad sa iba't ibang mga lugar dito sa Metro Manila, lalo pa kaya doon sa mga lugar na nakapalibot ang dagat, ang ilog, at iba pang mga uri ng tubig. So, tandaan natin na mayroong isang tao talaga na dapat ay umako na ang bagay na ito. We have three branches of the government. Yan po ang ating pag-uusapan. Ang executive department, sila yung nagpapatupad ng mga batas. Ang judiciary, sila naman ang nag-i-interpret at nagpapaliwanag sa mga batas. At ang legislative, ito naman po ang mga gumagawa, nagbabalangkas ng mga saligang batas. Ang flood control projects ay pinondohan. Sino ang nagpondo? Ang legislative department. Ibig sabihin, pinag-usapan po ng Kongreso, mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso ang budget. So paano po nag-uumpisa? Ang budget po para sa mga fiscal year na tinatawag ay nagmumula sa opisina ng Pangulo. Magbibigay po ang Pangulo ng kanyang plano, no? Mga proyekto, yung priority projects niya. So magbibigay siya ng kanyang estimated budget. So let's say for example, 6.7 trillion pesos. Okay? So yung 6.7 trillion pesos ay ibibigay po niya sa Legislative Department. Ang Legislative Department naman po ang mag-aayos, mag-a-allocate ng mga pondo sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kasama po rito yung government-owned and controlled corporation. So lahat po na yan ay bahala ang Kongreso na decide kung magkano ang ilalaan na budget. So noong una pa lang mga kaibigan, marami na pong balita ang lumabas na ang pondo ay inilalagay sa isang ahensya ng pamahalaan na kung saan ay hindi masyadong na-audit o hindi nabibigyan ng atensyon pagdating po sa pag-audit. Dahil una, maraming lapses, maraming kulang, maraming hindi maayos na proseso. At alam yan ng mga kongresista. Alam po yan ng mga congressmen natin. That's why, yung mga bagay na masasabi nating yung mga pandarambong nila sa kaban ng bayan ay inilagay po nila sa DPWH. Dahil mayroong problema pagdating sa monitoring ng mga proyektong inilalagay o ginagawa o pinamamahalaan ng DPWH. So obviously, kapag nagkaroon ng project, saan manggagaling ang report? Sa probinsya. So sabihin ng probinsya sa head office, the project is done, the project is finished. Maglalabas na po ang pondo ng pondo ang DBM. So, kung napanood ninyo yung ilan sa mga interview ni Secretary Bonoan ng DPWH, yung mga report na finished project na, ayan, ay wala po silang first-hand information. Wala po silang first-hand assessment. Bakit? Dahil yung report na natanggap nila ay galing sa iba't ibang mga LGUs. So, galing sa iba't ibang mga engineers ng mga LGU na yan. Kapag nireport po ng LGU na yung isang flood control project ay tapos na, that's it. Without further assessment. No? Yan po yung nangyayari. At napanood natin yan sa pag-uusap ng Blue Ribbon Committee nang tinatanong po si Secretary Bonoan, wala po siyang alam, hindi ba mga kaibigan? Wala po siyang idea. So, ano po dito yung nangyayari? Sino ba ang di ba, pinondohan, inaprubahan? Sino po yung final touch ng budget? It's the President. Nagkaroon po ng problema sapagkat bago po dumaan sa Pangulo yung General Appropriation na bill, bago maging ganap na batas, Dumadaan ito sa tinatawag nating Little President, sa Executive Secretary na si Lucas Bersamin, Attorney Lucas Bersamin. So, bubusisihin niya ito, i-check niya ito, and kapag okay na, dadaan ito at aakyat na ito sa table ng Pangulo. Ngayon, kung yung mga nakalagay po doon sa General Appropriations Bill na yon ay nakapaloob po doon sa priority ng Pangulo, pipirmahan ito ng Pangulo. But if the President noticed na merong mga nakalagay dito na hindi naman niya priority, pwede po niya itong i-veto. No? Pwede po niya itong i-veto kagaya po ng ginawa ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nakita niya yung malaking insertion ng budget. No? Nakita niya yung napakalaking insertion ng budget. So that's why binito niya. Dahil ito po ay uri ng pagnanakaw sa kaban ng bayan. Whereas the current president vetoed nothing sa DPWH. Nag-veto pero milyon lamang. How much? No? Kung yung proyekto ay billion, kung yung budget ay billion, ang binito lang niya ay wala pang 5%, wala pang 3% ng halaga. So that will not help. Nandoon pa rin nakapaloob yung trilyong-trilyong budget na nakalaan sa DPWH. So for 2025, mga kaibigan, di ba nakita natin na ang pinirmahan po ng Pangulo sa General Appropriations Bill ay 1.1 something, no, trillion yung pondo ng DPWH. So eto na nga mga kaibigan. So ang DPWH ay bahagi ng executive branch of the government. Ibig sabihin, ang DPWH ay nasa pamamahala ng Pangulo. Nasa oversight po ng Pangulo. Bahagi ito ng executive branch of the government. Sila ang nagpapatupad ng mga batas, executive department. So ibig sabihin, ang nakikita nating ginagawa ng Pangulo ay paglilinis lamang. Paglilinis lamang dahil hindi natin nakikita kung ano pa ang susunod na gagawin. Kasi merely expose, kahit ilantad mo yung pangalan ng mga engineers na yan, ng mga contractors na yan, kahit ilantad mo yung pangalan ng mga Discaya, si Zaldy Co na may-ari ng SunWest Corporation, ilantad mo yung 2 billion worth project ng pamilya ni Congressman Rodge Gutierrez, kahit na sabihin mo na yung pondo na nakalaan sa Atimonan, Quezon, Pagbilao, Quezon, and all areas in Quezon, inilipat sa mga ayuda ni Congressman, ay nako, yung isang pondo sa La Union na nagkakahalaga ng 876 million pesos na nakakubra po ang La Union ng 61 projects dahil kay Congressman. Grabe, kagigil talaga ba? So ibig sabihin mga kaibigan, itong ginagawa ng Pangulo ay parang masasabi natin parang laro. Kung kayo ay familiar doon sa pass the message or pass a message, ito po ay parang maituturing nating pass the blame. 'Di ba? Ito po yung masasabi nating pass the blame. Bakit? The President has confidential and intelligence fund. Meron po siyang confidential and intelligence fund, and sa kanyang budget, malalaman niya kung ang mga executive branches of the government, yung mga sub-executive departments na under po niya, ay gumagawa ng kalokohan, gumagawa ng napakalaking korupsyon, mamomonitor niya yan. 'Di ba? Pero anong ginawa niya? Para siyang tanga, walang alam sa ginagawa sa DPWH. Wala nga ba siyang alam? O ipinapasa niya sa magiging sacrificial lamb ang sisi? Kasi ilang beses man nating mapanood, mapakinggan ang pangalan ni Zaldy Co, ni JJ Suarez, ni Ridon, sino pa ba yung mga maiingay na ma-impeach si VP Sara? Sila po yung mga involved sa napakalaking korupsyon, sa napakalaking economic sabotage. Kung sino po yung ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw na ma-impeach ang vice-presidente, sila po yung involved. No? So unahin natin si Congressman Attorney Rodge Gutierrez. Meron po siyang pamilya na mayroong construction firm, construction company. Ang pamilya po ni Rodge Gutierrez nakakubra lang naman ng 2.077 billion pesos sa DPWH.
Si JJ Suarez, na yung pondo, no? Yung pondo sa Quezon na nakalaan sa mga kalsada, pagpapaayos ng mga daan, ay inilipat sa ayuda. How much is that? Yung isa pa pong congressman na si Congressman Ortega. Ito po, kung mapapansin po ninyo, ito po yung mga butanding. Ito po yung mga matatabang <laughs> congressman. Pansinin ninyo. Ito po yung matatabang congressman. Okay, itong si Ortega, mga kaibigan, ay pinondohan naman niya yung mga proyekto sa La Union. There are total of 61 infrastructure projects sa La Union at ang halaga lang naman ng proyektong ito ay 876 million pesos. So million-million hanggang billion pa, mga kaibigan, ang involved sa economic sabotage na ito. So ito ang dahilan kung bakit ngaw-ngaw na ngaw-ngaw itong sina Ortega, JJ Suarez, Rodge Gutierrez, napakaingay po nila at gustong-gusto nilang ma-impeach si VP Sara even before the election. At hanggang sa matapos na po ang eleksyon, hanggang sa magdesisyon na nga po ang Supreme Court na ibasura ang impeachment laban kay VP Sara. So, kaya nga, di ba, hanggang sa huli, nag-file po sila ng motion for reconsideration na para bagang nilamon nila yung kanilang sarili, nilamon nila yung kanilang paliwanag. Ang sabi nila, hindi na kailangan yung iba't ibang mga proseso pa kasi nadaig na ng one-third votes yung ibang proseso. Bakit? Kasi 215 nga naman. Parang halos lahat na ng kongresista ay pabor na ma-impeach si Vice President Sara Duterte. 215, nadagdagan pa ng 25. So, 240 plus. 240 ang kongresista na pumirma to impeach the Vice President. So, it's more than enough, more than one-third talaga. So, kaya sabi nila, wala po silang nilabag. My God! So, ibig sabihin, mga kaibigan, nang magdesisyon po ang Korte Suprema, 13 out of 15 unanimously thrown out the impeachment trial. So, ibig sabihin, Wala rin nilabag ang Korte Suprema. Bakit? Eh, unanimous decision <laughs> din yun eh. Diba? Unanimous decision din yun. So, eto na nga mga kaibigan. Meron isang DPWH First District Engineer ng Batangas. Yung nanuhol ng 360 million pesos kay Congressman Leviste para lang wag imbestigahan yung maanumalyang flood control project. Sa totoo lang, isa yon sa mga sacrificial lamb. Bakit? There's someone, there is a person behind that engineer. So, kung iimbestigahan ito, at kung ako po ang masusunod, at kung ako po ang, kumbaga ako po yung, ano nga ba ito? Magdidikta o magsasabi, gagawin kong state witness itong engineer na ito ng Batangas. Tama ba? Batangas, First District. Gagawin kong state witness. Bakit? Sigurado ako, mayroong isang malaking tao sa likod niya. Engineer lang siya eh. Engineer lang siya. Tapos meron siyang kakayahang magbayad ng 360 million. So to stop the investigation of the flood control project. So, ayun guys. Yan yung ating mga naiisip. And the president should be held liable for this economic sabotage. Kasi bahagi po niya, hawak po niya ang DPWH. So, kung ano man ang gawin ng DPWH, nasa kanyang pamamahala po yun. So, yun lamang guys. Kung bago ka lamang sa aking channel, huwag kalilimutang mag-subscribe at ibahagi na rin ang video na ito. By the way, kaya ngayon lamang po uli ako nakapag-subscribe, nakapaggawa ng content ng paliwanag na ganito sa YouTube sapagkat every time po na meron akong nasasaging <laughs> mga bagay na hindi pabor, ay nako, sa Pangulo, ay tinatanggalan nila ako ng kakayahan, ng karapatan na mag-upload ng video. So, bagamat hindi po naapektuhan yung monetization ko, kaya lang na-restrict ako sa pag-upload. <laughs> So, hindi ako makapag-upload for 2 months na yata ngayon. So, 2 months na ngayon, hindi ako makapag-upload dito sa aking YouTube channel. So, siyempre, dahil hindi ako nakapag-upload, mawawalan ako ng mga manonood, ganyan. So, yung iba mababawasan talaga ng subscription. So, kayo guys, agree ba kayo doon sa aking sinabi na una, the president should be held responsible and liable for this economic sabotage? Una, sa kanila nanggaling ang pondo, yung estimated budget, sa kanila nanggaling yung proposal. Pangalawa, ang Pangulo ang pumirma ng General Appropriations Bill, kaya naging General Appropriations Act. Pangatlo, bahagi po ng executive branch ang DPWH. So under ito ng kanilang hanay. Pangalawa, ay pang-apat, gawing state witness yung city engineer ng First District of Batangas. Kasi naniniwala tayo na mayroong tao sa likod nito. Congressman, maging ang Pangulo. So yun lamang, maraming salamat at mabuhay po tayong lahat.